Igamando ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagbalik sang practice sang government agencies, partikular na sang Department of Public Works and Highways ukon DPWH, nga pagkuha anay sang approval sang local government unit antes ang pagpatuman sang national government-funded projects. Matandaan nga ginbisita kag gin-inspeksyon ni Presidente Marcos upod ang mga opisyal sang local government unit kag sang DPWH ang rock netting project sa Kennon Road, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet, sa idalom sang 114.18 million pesos nga kontrata nga ginhatag sa 3K Rock Engineering. Dapat nga ibutang ang 3,479 square meter nga active mesh system sa porsyon sang Kennon Road sa Purok Maramal, Sitio Camp 5, nga yara man sa Barangay Camp 4, agud ma-establish ang rock formations kag ma-minimize ang risgo sang landslide. Nahibaluan nga nagsugod ang konstruksyon sang Abril 24, 2018, kag gin-report nga nakompleto sang Hunyo 15 pagkasunod nga tuig. Suno kay Marcos, ang proyekto sang rock netting ang notoryo sa korupsyon, kag apisar nga gin-ban na, padayon gihapon nga ginapatuman. Ginbuyagyag man sini ang overcharging sang kontraktor sa mga materyales nga ginagamit. Ginatag man sang presidente nga wala nagsunod sa husto nga proseso ang pagpatuman sang proyekto kag ginapatihan nga gin-bypass sa mga local officials kag wala man sang public consultation nga ginpatigayon. Ginpabutyag man sang presidente ang importansya sang partisipasyon sang local government unit, bangod sila ang may hibalo kag mas direkta nga nakahangop sang epekto sang proyekto sa lokal nga komunidad.
That SOP is that before you release the project to the local government, kailangan tanggapin ng local government. And that's something that we will reinstitute. Yun ang ibabalik natin. Because the local government, alam niyo naman ako, matagal ko na sinasabi, because of my experience as governor, ang local government, wala kaming ginawa kundi araw-araw <laughs> tinitignan, ini-inspeksyon namin lahat yan. Hindi yung minsanan. Every single day, we walk around, we go around, we hear reports from ordinary people, hindi yung mga opisyal, but ordinary people, and kaya na sila yung nakakaalam. That's why that acceptance is so important.
Nabatian si Presidente Ferdinand Marcos Jr.